Kuha lahat yan. Ang ganda ng hagis. Araw-araw.
Grabe.
Grabe, ang dami.
Sana bulsa. Ay, laki ng isa.
Ayan oh. Uy, wag mo. <laughs> Na-excite na po si bro. Hinila na po yung ano.
Parang na bumalik ako sa bigat na.
<laughs> Di mo na yan maiangat yan.
Ano?
Sige, Cardo, kaya mo yan. Huwag kang mawalan ng pag-asa.
Grabe.
Mabigat na. Di mo na kaya.
Oh!
这个根没有了，只剩这个根。
Yeah, hi man.
Ayan, mapagpalang araw po sa inyo. Tinahi namin ni Ethan tong lambat at babawi kami.
<laughs> Kala namin di na po kami makapag-fishing.
Grabe po yung tahi ni Ethan. Talaga marami mabubulsa rito. Dati, dalawang dangkal kalahati kada bulsa.
<laughs> Ngayon, <laughs>
Ngayon, kada kalahating dangkal, isang bulsa. Kaya puro bulsa yan. Padala kay Ethan to.
kada halahating dangkal yan, nabubulol na po tayo.
Kaya pakasubscribe po kami. Bro Alvin. Yan.
Ayan po.
Kay Ethan.
Subscribe po nyo po kami. Para sa mga pinag-usapan po naming mga kwela, ay mapapatawa rin po kayo.
Oh. Pumunta po dito sa ano to kasi dati hindi makadaan dito.
Dati nga masakit sa payan eh. Ang dami din ano.
Ahagis ko ako sa walang sabit kasi lagi ako napapangit.
Parang may karpa dito bro. Yan yung karpa din oh.
Laki ito. Laki.
Meron din nila. Nabubulol na po kami. <laughs> Eh, baba mo bro, baba mo.
Ayun, huli.
Dami, dami. Ang dami. Grabe oh. Sulit talaga yan. Kuha mo yung karpa.
Sayang.
Yung mga orange po, ano na sila. Pag kasi nasabit sa bato, dire-diretso na yan. Mat, may karpa din dito eh.
Pero pa yun, malaki yung kiluhan ko. Siguro mga 5 kilo.
Ah, sama mo na lang. Mga bato, nasasama yung mga bato. Saan ka bababa? Dito na? Sa taas? Hindi, sayang yan. Ang dami yan eh.
Laki nga, nakita ko rin yung dito.
Ang laki eh.
Dalawang karpa. Pero malalaki naman po yan.
Eh, pero malalaki naman yan, oh. Tignan mo, nakahuli oh. Jackpot pa rin yan.
Ano yan? Ang sako ng ginto ito.
Ano yan? Hindi mga parang damit.
Damit.
Damit na ano. Tinapon na kasi break na daw sila. Tinapon sa <laughs> ilog.
Ito, huli.
Tinapon. Sige, Cardo. <laughs> Yan yung akyatan dito. May akyatan dito. Kaya? <laughs> Kailangan mo na rin mag-diet.
Oo.
Nahihirapan ka na. Kaya naman.
Ano, kamay mo.
Kaya mo.
Kamay mo.
Doon na lang ako dadaan.
Sige.
Baka may sama ka pa. Mas mabigat ako sa'yo. Nandito po tayo dadaan. Kasi baka di po tayo ano ni bro, mahila po natin eh. Lalo po tayong pares kami malubog. <laughs> Ayan.
Yan po, hindi natin nahuli yung karpa pero panalo na tayo dito.
Sulit naman yung ano, jackpot pa rin. Maano dyan?
No?
Mabuhangin.
Yun, malalaki naman eh.
Lalaki yung mga tilapia oh. Grabe yung mga tilapia yan.
Siguro po mga dalawa nito, dalawa, isa't kalahati.
Pulahan.
Malakan.
Oo. Tapos na bro ah.
Tapos na, sumabit pa. Hindi na po mainit, kalalabas namin sa trabaho ni Ethan. Diretso rito habang hindi pa nalubog yung araw.
So pag Saturday, Sunday, oh, ano, minsan, ano eh, di kami nakakalabas, dire-diretso ang ulan. At saka ganito po ay weekdays. Weekdays pa o weekdays. Ano, na minsan pag maganda po gaganito po ay nakakapag-fishing po kami.
Kaya tingnan po yung mukha namin, haggard pa. Galing trabaho.
Haggard galing po trabaho.
Pero pag nakahipo ako ng tilapia, ang puso ko tumitibok-tibok na parang gusto ko ng ano, maramdaman yung kanyang kaliskis.
Ayan, ay, grabe. Oh, yan, nagiging DJ na si bro. Pagmama, kaliskis.
Saka yung kanyang ano, yung kanyang laway-laway. Oh.
Grabe yung laway-laway yan.
Nawala yung pagod ko.
<laughs> Alam mo yung laway-laway na yan.
Yun yung kanyang ano, sa gills-gills niya.
Ayan no, grabe talaga.
Hasang-hasang.
Marami po kayong matutuwan sa kalokohan si bro. Ayan.
Gills? Gills ba ang tawag doon?
<laughs> Na?
Gills? Yun dito na.
Yung di ko rin alam yun, parang katabi ng hasang. Di ko pa ano yan.
Oo. <laughs> Ano ba tawag sa ano?
<laughs> Sa atin nga, sa yung pinaka-due natin, di ba?
Oh, ano pong English sa ganito? Hasang.
Ayan po yung sinasabi niya.
Gills po ba yan? O grills?
Bahala na sila dyan.
<laughs>
At sa mga commenter po dyan, at mag-comment po kayo kung ano po.
Yeah.
Ito na po yung ano doon para di po namin pag-awayan ni bro.
Saan po, taga saan po kayo para kung saan nakarating yung video namin, kung hanggang saan.
<laughs> Ayan po. Comment po kayo dito kung taga saan po kayo, kung nasa parte po kayo ng Europe, America, Asia, ayan.
Yan. Amerika, Pinas. Yan, shout out po sa inyo.
Shout out po sa inyo dyan sa mga nanonood, mga solid subscribers po namin, viewers po natin, at sa mga commenter natin na mapatawa po natin.
At subscriber natin, salamat. Ayan, ito po para sa inyo po ito. Parang tilapia bundok to.
Ayan no, grabe yung kalahating timba na bro, isang hagis pa lang yan.
Wild na wild eh.
<laughs> Pinagpala talaga ang mga ano dito, mga isda sa Taiwan.
Yung mga bundok dito, ano, halo-halo na, kaya nasama din yung iba. Ito, yung paborito ko tilapia.
Oo.
Mga bilugan po siya. Ay hindi, ito, hindi ko na gusto masyado ng malaki. Pero yung kanyang size na bilog-bilog, mga favorite natin.
Ay wala. Kaliskis. Oh. Ayan, tinatapik pa.
Bilog.
Talagang kailangan pang tapikin para maging paborito mo yan bro.
Oo. Tapikin natin. Iba yung ramdam niya eh.
<laughs>
Parang malaman siya, no?
Oh, malaman.
Ramdam yung laman niya.
Paano naman hindi yung malaman pag tinapik mo siya?
Tingnan mo, pag taba, pag hindi mataba, oh, konti lang yung kanyang kabikbik.
Ano yun?
Mga ganun.
<laughs> Ano yun? Dapat may sounds.
Eh, pag
Sige, ulitin mo nga. Dapat yung may sounds na yan.
ito payat, tingnan nyo.
Oh.
Oh, wala masyado.
Wala.
Parang buto-buto. Ito. <laughs>
<laughs> <laughs> Parang
Yung mga laman, talaga masarap yun, eh, prito.
grabe naman buto-buto yan.
<laughs>
<laughs>
Parang buto-buto.
Ayan po, may sinsya na po ah.
Tumatalsik na yung laway ko na. Kala ko naulan eh.
Yung mga ano eh, mga kalokohan po namin ay ano po ay <laughs> mga ano lang po, pakwela po namin para hindi po boring yung mga nanonood sa amin.
Kala ko po naulan. <laughs> Yung pala, laway. <laughs> Pati na pula yata, ano.
Huwag niyo po kaming ibas.
Pilipino yata yung ano, eh, magkaangkas na yun, no?
O saan?
Ayan. Hey, kumusta?
Ayan.
Tilapia.
Tilapia yan. Halina po kayo dito at ilalambatan po kayo ni bro.
Ito, ibibilog ko pag may ganito.
Kaya yung karpan, gumitna na yan.
Sayang, kung nahuli natin yun. Ah.
Grabe yung ano dito, no. Talagang dati hindi po kami makakadaan doon. Dati doon, oh. Talagang winasak po ng ano, winasak po ng agos. Dati po ay ano yan, ang tawag po din, mga madadamo talaga. Wala po makikitang mga ano yan.
Taiwan.
Mga ganyan.
Ito yung ano, pinagbawal ng pulis dito pumunta mga isda.
Ay, dito mismo yon.
Oo.
Ah, kasi taas po yung ano eh.
Dito ba? Yung baha.
Oo.
Pag natangay nga naman
Ayan, at may viewers po tayo sa taas. Yan po sila, oh. Ayan, no, tumitingin po sila doon. <laughs> Nihaw!
inihaw. Inihaw.
Nihaw po, gusto niyo ng tilapia?
Sir, inihaw.
Ayan, nagmamadali. May stoplight, sakto.
Saan po kayo nagkita ng OFW sa Taiwan ng isda? Kadalatan ng huli natin.
Ayan, kunin na po na yun. Kalahating timba na po to, oh. Yan yung mga orange, oh. Pero doon na lang sa ano, sa mga malalaki. Ang dami. Ang dami dyan, bro.
Saan?
Ang dami yan, oh. Yan, oh. Ang linis na. Takbuhin mo, bro.
Ito.
Diyan, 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 diyan.
Ay, pagong.
Pagong.
Oo, ano ko sana, bawal hulihin yan eh.
Eh, tanggalin na lang natin.
Ito. Oh.
Yun, oh. Ang dami dyan, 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 dyan. Yun, oh. Kuha lahat yan. Ang ganda ng hagis. Wow. Kuha yan.
Ay.
Grabe, ang dami. Wow. Kuha lahat. Kuha lahat. Kuha. Grabe, ang dami dun, oh. Ayan, oh. Nagsilabasan na yung mga iba.
Hindi pa nabubulsa yung iba. Puno sana.
Ang dami, punong-puno. Wow.
Puno-puno. Grabe.
Grabe, ang dami.
Sana bulsa. Ay, laki ng isa.
Ayan, oh. Uy, wag mo. <laughs> Na-excite na po si bro. Hinila na po yung ano.
Parang na bumalik ako sa bigat na.
<laughs> Di mo na yan maiangat yan. Mabigat na yan. <laughs> Bawat ano, bawat hilaw, nasasama yung ano, yung kahoy.
Sana na mabulsa.
Galingan mo, bro. Kunin mo lahat yan.
Ano kaya? Kaya na? Kaya na.
Di mo kaya yan. Sige, Cardo, galingan mo.
Grabe.
Cardo. <laughs>
Oh, ay, nawala.
Grabe, oh.
Lalaki. Oh.
Ayan, oh. Saan ka pa?
Punong-puno.
Ayan, oh.
Ah.
Kaya, kaya.
Di kaya.
Doon na lang, doon ka na lang dumaan sa kabila.
Oh,
Doon na lang, para sigurado kunin ko na yung timba. Yan po, di po niya maingat. <laughs> Kasi ang taas po dito. Tapos, ang bigat pa po yun. Grabe, ang dami dyan, oh.
Chayo, chayo.
Dami talagang tilapia dito.
Lalaki pa. Nakakatakas pa. Kung ano, hindi nakatakas.
<laughs> Mas marami sana.
Ay, ilang sako yun. Mga dalawa sako. Totoo po eh, wala halong biro. Mga dalawa sako.
Marami oh. Grabe. Pero kahit may mga ano, may mga sabit ay nahuli pa rin.
May natitira pa rin.
Oo. Yan po ang kagandahan po ng ano pag-fishing po dito, hindi ko po masisiro.
Kahit yung lambat ay ano na, hindi na ganun ka-perfect yung tahi niya.
Na po na ano, nakat po nga yung lambat at saka inayos lang po namin at kahit papaano ay nakakapaghagis pa no.
Kasi dalawang tao dun sa butas.
<laughs> Ayun.
Yung butas na tinahi natin, di ba?
Ay oo nga, oo.
Laki. Sira-sira pero nagawa ng paraan. Ayun oh. Laki.
Ang lalaki, di ba? Ang dami din po, isa pang hagis pa dyan bro. Ang dami oh, ang dami dun oh. Yan oh.
Ano na yata eh. Pero may sako naman tayo dyan eh.
Oh, may sako pa yan. Sige, tirahin habang meron. Saka hindi naman tayo lagi nakapag-fishing kasi ano, yung panahon.
Panahon ay nag-iiba.
O, lalo na pagpagod sa trabaho, tinatamad na.
Saan natin pumasok?
Dahil ano, nakakapagod sa trabaho minsan, hindi maiiwasan pero ayun.
8 hours ka nakatayo. <laughs>
Oo. Ayun, para mapasaya lang po kayo ay ginagawa po namin ito.
Ay, ito, may tali siya. Oh, matagal ng tali, hindi natanggal oh.
Saan?
Ito oh. Oh.
Ah, ano pala siya?
Nahuli siya dati ng ano, oh, ayan oh. Oh, damo.
Patakasin mo na, kawawa.
Ayan oh.
Ayan oh. Tali ba yan?
Straw. Oo.
Straw?
Tingnan po, sugat na yung ano niya, kaawa. Kaya pala nahuli natin na may purpose para pakawala natin.
Para kawalan. Yan po at yung ano namin dito ay inano rin po namin yung mga tilapia, hindi po namin basta.
Hindi na po kami nakakakain ng tilapia, nakakatulong din po kami sa tilapia.
Oo.
Bali-bali na oh.
Saka yung mga hinuli po namin dito, yung mga healthy pa, yung maganda po yung pangangatawan.
Oo. Kasi yung mga ganyang iba na may sugat na, may mga parasite na po yan.
Oo.
Mga, oh, kung anong tawag doon sa mga uod-uod, salmonella, yun, sa isda yun eh.
So pumapasok no, pumapasok sa loob.
Masama yun pag nakapasukan tayo, kakain tayo.
Ang masama pag hindi pinasukan.
Tapos, kila, nanganganak-nganak sa loob natin yan yun eh.
<laughs> Ano? <laughs> Nanganak.
Oh, yan oh, laki. Wasak na talaga yung lambat pag malalaki.
Grabe.
Gustong-gusto niya makawala, pero matibay yung lambat na ano, sa may banda rito. Kaya hindi na siya kasya yung katawan niya. Kaya pipilitin niya. Ano. Minsan lang kami makalabas at naulan. Pero siguro, oh, kung tumigil na kasi madilim pa rin eh. Tigil na kaya ulan-ulan na araw-araw.
Madilim pa. Di ko lang alam. Kasi nung bagyo, hindi siya umulan.
Dire-diretso. Oo.
Parang yung buntot ng bagyo, doon ang sobrang lakas.
Yun ang ano. Saka yung buhos niya, talagang ibinuhos po lahat. Bigay na bigay talaga.
Oo.
Yung parang drum-drum kong ano no.
Ang dami nga eh. Grabe yung ano yung bagyo na yon.
Daming patak.
Kala mo na walang bagyo pero nung ano, yung pagtapos na ng nakalis na ng ano, area ng Taiwan na yun na, nagsilab, nag ano na.
Bagyo. Tapos ang nangyari, mabilis namang humupa yung ano dito kasi pinaganda nila yung mga drainage.
Tignan nyo po, ang laki po. Oh.
Kaya maganda yung handa lagi. Laki ng mga drainage dito.
Sa Pilipinas.
Alam ko sa Pinas, ganun din eh. Sa Pinas, pinaayos na rin sa mga bandang Manila.
Ah, doon na.
Oo. Kasi dati lagi binabaha. Pero binabaha pa rin. Hindi pa lahat tapos.
Hindi, mga ano pa rin eh, mga, hindi naman sa pinag-ano sa Pilipinas, hindi ko naman inaano, kumbaga sa Pilipinas ay kulang tayo sa ano doon. Basta magtatapon at magtatapon, inaasahan yung mga ano, yung mga nagbabayad na may magtatapon doon araw-araw.
Oo. Yun o.
Ayan no, grabe po.
Wow. Yan, at mamaya na po natin isilid. At habang ano, dami nagsisiksikan. Na-excite ako.
Oh, excited yan. Galingan mo. Para may, ang dami yan no.
Ganun ulit. May sako naman po dyan eh.
Ayun oh, ang dami nila oh, ayan no.
Oo, dyan sa gilid lang.
Kaso lang nasa ano sila, nasa kahoy.
Alam nyo, kaya parang hindi na sila takot sa tao.
Doon na lang.
Ano sila sa baha? Galing sila sa baha. Parang yung bangga sa kanila na baha, parang tingin nila sa mga kahoy-kahoy tao na rin. Kasi gumagalaw-galaw yung tubig eh. Hindi alam.
O to, kawawa na naman to yung mga ano, yung pagmalit naman, yung tubig. O doon. Pwede natin, hindi na, mabilis lang natin mahuli eh. Pero ngayon pahirapan na mahuli kasi malakas na yung tubig.
Yung mga isda rito, hindi na yung mga naninirahan dito. Mga galing na sa iba. Yung mga isda dito napunta sa iba.
Oo, naagos.
Kaya yan, mga hindi tayo kilala. Kaya nandyan lang sila eh.
Pinapakaremendaman yung area.
Ano to? Hindi to bibilog pag may lata eh, no?
O tanggalin mo yan para siguradong bibilog.
Ayan, sumasabit-sabit. Lata nga. Kumain ng ano,
Yan, ilagilid mo yan eh.
ligo. Walang mahuli yung nangingisda. Yung nag-ulam ng ligo.
Ligo yan.
Oo. <laughs> Pati ano, pati ganito nagagawa ng kalokohan eh.
<laughs> Doon na lang, huwag mo nang itapon bro sa ano, sa may kahoy.
Doon na, sa unahan ano.
Doon na lang para sigurado, para mahuli.
Diyan pala ako lumukso, no.
Diyan sila naipon eh.
Buti ano, walang, sabi ng asawa ko, buti ano, pagka lulukso kasi pag may tisik-tisik na ganyan, laki ng baon sa paa mo.
Ayan.
Di ba lumukso ako? <laughs>
Oo, kanina na-excite ka kasi.
Yung dati ng video, yung action star.
Ay, oo, <laughs> doon dati.
Kung may tusok pala yun.
Yun lang.
Yan. Yun po yung observation ko ayon sa pag-aaral ko sa mga tilapia. Kaya sila ngayon ay ano, hindi takot.
Ayan po. Kuya Kim, ano na?
Ay galing po sila sa ibang mga planeta. Sa Pluto yung iba, sa Mars, tapos napapunta dito sa planet of Taiwan.
<laughs> Oo. Si Jupiter ba? Nakarating na pa? Hindi pa.
Hindi pa.
<laughs> Sa Earth. <laughs>
<laughs> Kaya hindi sila sa takot sa tao.
Ayan no, takot.
Kaya ito yung ano, papa-experience natin sa kanya, mga alien.
Hindi, mga alien na yan. Hindi pa naman. <laughs> Ayan.
Ang dami rito kaso may kahoy.
Ayan. Kahoy, doon na lang. Doon na lang, oh.
Dito oh. Silid natin sa tako.
Ayan, oh, ang dami, oh. Grabe, sulit na sulit pan pagbilog talaga. Galingan mo, bro. Chayo, chayo. Ayun, chayo, chayo talaga. Huling lahat. Galing, ah.
Ano kaya? Pumunta.
Parang di sila nag-ano dito, oh.
Ano sila? Hindi pa sila sanay.
Oh,
Sanay.
Oh, tignan nyo oh.
Hindi pa sila sanay.
Natapon na po yung lambat. Nandito pa rin po sila.
Punong-puno oh.
Punong-puno, ang dami.
Pagkapon sa lado.
Grabe yan ah. Grabe. Sulit na naman yan.
Kailangan. Ay!
Ayan oh.
<laughs>
Oh, ayan oh. May Taiwanese po dun oh.
Tuwan-tuwa. Punong-puno. Kaso nakawala, puno pa rin.
Grabe, ang dami. Ang dami oh.
Oh, grabe. Woo!
Mabigat na. Hindi mo na kaya.
Oh, puno-puno na. Oh, may jumbo pa.
Wow, ang dami. Yan oh, grabe.
Ah, grabe.
Kaya mo pa ba?
Paano na tayo angat? Ah, bigat.
Grabe, ang bigat.
Kakot na to. Ah,
Sige, Cardo, kaya mo yan. Huwag kang mawalan ng pag-asa. Lahat ay may pag-asa. <laughs> Ayan no. May iniiwan po ditong maliit. At saka may Taiwanese po nanonood po dun no.
dami. Ano?
Ayan no. Masaya po siyang nanonood sa amin.
Ah. <laughs> Okay daw. Okay daw, bibigyan ko tilapia, bibiro natin. Laki. <laughs> Sabi niya, may spot pala rito. Puntahan ko ito.
Ayan no, nanonood sila oh.
Ano?
Sige, nihaw.
Ayan. Ayan, ang laki. Oo. Grabe tilapia yan. Silid ko po sa sako mamaya. Ito, ang laki.
Saan na yung malaki dyan kanina?
Oh.
Yan oh, talagang tumataas yung ano niya.
Oh, laki pa sa mukha ko.
Grabe ang taba.
Uy, matusok.
Uy, matusok pa sa mukha mo. Sayang yung collagen.
Wala na. Hindi na ako collagen. Saka na lang.
<laughs> Saka na, pag ano na, pag malamig na yung panahon.
Pag malamig-lamig na.
Kasi nasisira yung skin mo eh. Sayang yung collagen. Kasi ano yung panahon po ngayon ay tag-init, ay di po tatalab yung collagen. Pero sabi nila, gamit ka ng sunscreen na.
Misa. Gawa. Sunscreen, no? Pero okay naman collagen.
Oo.
Sa mga tag-init talaga. Kailangan yan.
Lalo na sa ano, kailangan ng vitamin.
Oo.
Vitamin ng katawan natin, lalo na sa ano po tayo, lagi na po tayo sa trabaho.
Trabaho, tas ito.
Trabaho.
Dito sa pangisda, sa isla, ano, sa babad sa init. Ganito na huli mo nakaraan eh.
Diba?
Lumaking ganitong pula.
Kaya ngayon, mga pulahan.
Ang sarap po nito, pula. Nile tilapia. Ang mga nanirahan po yung mga pulang tilapia sa mga batuhan, sa mga bundok to. Napunta lang to dito. Kaya pumupula sila yung sa mga bato-batong malinis.
Yun
Parang bundok, malagaslas.
ganyan ba yan? Ganda ng kulay. Ang dami na oh.
Dami.
Sulit ngayon ah. Grabe bro.
Ngayon po siguro yung huli natin, ilang kilo.
Pinagpala talaga. Kahit man maraming ano, pagsubok yung lambat natin.
<laughs> Naging pati lambat, nagkaroon ng pagsubok ah.
<laughs> Tinahi pa natin, nagtahi pa. Ilang oras tayo ay kalahating oras po tayo nagtahi. Ayun, bawi-bawi naman yung ano natin, paldo-paldo.
Oh, paldo-paldo po.
At marami pong mga tilapiyang nahuli. Ayan po, blessing po talaga yan.
Blessing yan.
Kaya yung mga hindi po inaasahan, yung gusto mong inaasahan na hindi natutupad.
Kung itinapon natin to, wala na.
Ayun, kaya nga eh. Kaya ayun, okay pa rin. At pagtsatsagaan po namin yan kasi <clears throat> lucky po sa amin yan.
Okay pa rin to. Dito pati ikaw ano dito eh. Dito ka nakahuling malalaki eh. Sa ano to, sa lambat na to.
Hanap po kami ng bagong ganito. Lambat kung saan makakabili. Ay, meron pula din ako nahuling malaki.
Dalawa na oh, mas malaki ata yan eh kaysa yung isa.
Eh, mas malaki sa'yo.
Mas malaki ba yun?
Oo. Yun ay ano eh.
Ah.
Ibang iba na talaga eh. Saka yun, malapad.
Grabe ang tilapia dito no.
Pabilog. Saka may mga ngipin, ngipin pala yung mga pula. Oh.
Ayan no. Grabe yung bunganga niya oh. Parang kakagat niya.
Nangagat na nga eh. Bakit?
Ayaw niya ata eh.
Ayaw pa.
Kaya ba? Sige, pihitin mo bro.
Ba't pa gano'n? Nasa ba yung bibig ko pag pinapalabas ko? <laughs> Oh.
Sumasabay yung bibig mo? Ba yung expression mo? Baka nag-i-imagine ka ng ibang iniisip na habang pinapalabas mo yung tilapia ay may expression din sa bunganga.
<laughs> Para pag nagpupukpok ng martilyo, may ano, pati yung ngipin, gaganon-ganon eh.
<laughs>
Yan, silid na po natin sa sako. Kahit di na pala. Silid natin. Ang laki nito. Kalat na po ang tilapia rito. Ayan. Paano makuha yung sako? Ito yung sako natin. Oh. Ang dami po. Oh. Wow!
Grabe, sulit na sulit oh. Nagpapalakpakan na yung mga tilapia mo bro.
Grabe.
Ayan oh, grabe oh.
Tilapia ni bro. Sako natin.
Ang dami. Sige.
Para hati kami nito pagdala. Ha?
Sobra-sobra, tamang-tama na yan. At yung mga iba ay i-deliver na natin dyan.
Diretso na. Gabi na eh.
Oo, paggabi na.
Pasok pa bukas.
Kasi po ay nakapaglambat po kami dahil may ano, may kukuha pong isda sa amin ngayon. At i-deliver po namin yan.
Sako.
At sana ay ano yan, ma-deliver natin ng maaga-aga pa kasi ano na po, tingnan niyo po, makulimlim na po.
Fresh. Hindi na kami naglilinis nito. Sila na maglinis.
Sila na yung naglilinis dyan.
Ang laki.
Grabe oh.
Ayan na yung walo.
Isang sako na yan. Barrel na naman yan bro.
Wala, wala. <laughs> May pera sa tilapia.
<laughs> Oh, may pera sa tilapia, tiyaga-tiyaga. Kung walang tiyaga,
Hindi mo.
pag walang tiyaga, ano bang wala?
Walang tilapia.
Walang tilapia. Ayan no. Kahit anong ano natin, wala na akong masabi ah. Parang kumbaga yung bunganga ng bunga ay yung sinasabi ng bunganga ko, wala na sa utak ko yata eh.
Kahit ano
<laughs> Mapagod sa trabaho siguro.
po yung ano nito, tilapia. Ha, habang may tilapia, naglulundaga yung banak eh. Yung banak dito, may silbi yung banak yan.
Ayun oh, grabe oh.
Nahabol sila ng malaking isda din para kainin.
Ah,
Oo.
maganda po mamishing kasi maamo po yung mga tilapia pag ganito.
Oh,
Pag umaga po ay ano, energetic po sila.
kasya pa kaya to sa balde? Pilit ko na sa balde no.
Iyanin mo muna yung balde tapos kunin natin yan, tapos yung pag nagkulang pa sa sako na.
Pag sobra sako. Yan, ito po. Hindi time. Bilangin ko sa balde. 1, 2, 3.
Ayan, yung mga ibang commenters po natin ay ano, binibilang po yung kinahuhuli.
Malalaki. 4, 5. Ito mali ito.
Yan, iwan mo na yung maliliit tapos mararami pa yan.
6, 7.
Ayan no.
Mga tilapiyang laki.
Ito na, kalahati ng timba na.
8, 9, 10. Grabe mga tilapia oh.
10 piraso.
Grabe.
Ayan po, at madilim na.
10, 10, 10.
15 piraso.
Puno na.
Grabe, may tilapia pa ng malaki dito. Dito pa, ang dami pa.
Dami pa. Dami talaga tilapia rito.
Tignan niyo, puno na po yung isang timba.
Puno yung sa dalawang sako. Kalat. Ayan o.
Ayan oh.
Meron pa rito.
Ito pa, ayan oh, malaki oh. Dito, dalawa pang sa malalaki. Ayan oh.
Hindi na makaya. Yan, at ito na po yung huli namin. Ethan. So, diretso na itong deliver po mamaya. Yan, salamat po sa inyong pagsuporta dito sa aming vlog ni Ethan. Yan, pakisubscribe po kami sa di pa nakakapag-subscribe.
Ayan po, manood po kayo sa ano namin.
Okay.
Mga videos po namin, puro nandun po yung may ano, parang comedian. Nandun na rin po yung seryoso. Lahat po nandun na. Makaanuhan. Matatawa po kayo talaga dun. Ayan po.
Ito, kasya pa kaya ito?
At tignan mo kung kakasya.
Kasya. Meron pa kasing sako kami dun.
Ayan, yung mga iba, pag di nakasya, itapon mo na. At sunod ay maghuli na po tayo dyan. Pag di na talaga ano, eh, yan, yung mga maliliit lang.
Ayan, okay na po. At silid na lang po namin ito mamaya. O kaya balik na lang sa ilo. Okay na po ito. Pauwi na rin po kami. Kaya salamat po sa inyong suporta.
Yan, paggabi na po. Ayan na.
Nakarating na nga pala ako sa bahay at ngayon nagpapalaba ngayon dito. Ayan o. Sa 70 NT lang tayo nagpili. At ngayon magmerienda tayo sa labas habang naghihintay tayo ng 29 minutes. Tara. Ngayon po ay mag-alas 8 na. At dito sa Taiwan ay mga maaga pong natutulog ang mga tao. Dito po sa Taiwan ay tahimik. Walang masyadong naggagala, chichismisan dito sa paligid. Sapagkat mga pagod sila at may pasok lagi kahit linggo minsan may pasok sila, workaholic. Kaya madali silang magpahinga, pumasok sa loob ng bahay. Pero itong 7-Eleven, lagi may mga tao rin dito. Mag-aalas, ang oras po ay 7:30. 8 o'clock karamihan mga close na establishment rito. Pupunta tayo dito sa may restaurant kung bukas pa at kakain tayo dun. May ilaw. Dito tayo, dami tao. Order tayo. Sarado yata sila eh. Mutton rice, mutton noodles, squid noodles. Try natin yung mutton noodles. Ayan. Po tayo dito. Dito na. May bago silang empleyado. Makapisan. Dati dahil dalawa lang sila. Ay may isang babae.
没有，只剩肉羹，鱿鱼羹 也没。
This one, okay. This one.
哈？
Mutton rice.
没有没有，
Ah, mutton noodles. <laughs>
这个羹没有了，只剩这个羹。
Yeah, hi man.
啊，哎，都没了，都没了，只剩这里。And 这里。这个吗？
Ah.
OK OK。哎
Check.
Small, bigger.
Small only. Small. Wonton noodles. Yan. Ito, dumating na yung order natin. Kuha tayo ng chopstick. Kanan. Dito na. Ito. Sabaw. Paminta. Po yung order natin. Laki. Oh. Grabe. Para sarap po. Oh. Laki. Yan, wonton noodles po ito. Yan. Oh, mga wonton nga. Sarap. Sinarapan ni ate. Tikman natin. Good. Tikman natin sabaw muna. Ah, sarap pa rin. Laman. Mga ito yung laman niya. Sarap. Kukulos na po sila ng alas 8. Ako, medyo napagod ako sa biyahe kanina, mga 20 minutes. Mainit po kasi kanina. Nagutom, tamang-tama pagtapos natin dito. Tapos na rin yung palaba. At pasok ka na naman bukas. So, lagi ang routine araw-araw habang matapos yung 3 years. Pababangka, tawag ang ating hawak na sobrang sarap. So tuloy na po tayo. Shishi, thank you.